Hi! Andito kami ngayon, papuntang S T I. Welcome back to my YouTube channel, Mercy Valdehueza. Ayan, kasama namin ang mga classmate ni Dudong. Galing sila, ano, mga friendship, nag-eskwela ba niya, wala ko ng teacher, kaya ano, nagwarawara muna sila sa bahay. Nagwarawara, nagpansit kanton <laughs> lang sila. Walang sudan eh. So, dito kami ngayon, hatid namin, tapos pagkatapos, babalik kami ng Puregold Junction. Doon kami maggrocery ng kaunti lang. So, bye-bye. Let's go. Medyo traffic. Traffic, traffic pala din dito sa may ano, S T I Cainta. Ayan, malapit na kami sa S T I Cainta. Mandaue Foam. Doon pala yung Mandaue Foam doon, oh. Ayan, oh. Dito na ako sa Puregold. Walang parking kasi ang daming ano, ang daming nakapark, punuan. Punuan, walang areang maparkingan kasi punong-puno. Ayan, papasok na tayo sa Puregold. Dito, palagi ako nag-grocery dito mga friendship kasi mura lang ba. At saka yung hinahanap kong sabon na Wings, andito ko makikita. Kaya dito ko talaga makikita ang aking pang-grocery. May luto dito, oh. Mamaya mutaya ako. So, dito muna ako sa may sabon. Hanapin ko yung Wings. Sana may Wings. Kasi yun lang talaga ang gusto ko ng sabon, Wings. Ayun, mayroon Wings. Gusto ko yung malaki at saka ito yung gusto ko na Wings. Ayan. Ay, maliliit na. Hala, walang malaki na na Wings.
Nagmahal na rin yung Champion. Dating one forty-seven lang to. Oh. Tumaas na rin siya. Ito yung bumaba, one forty-five. Siguro hindi mabinta. Kasi oh, bumaba siya one forty-five. Dating one forty-five tong Champion eh. Nagmahal na siya. Hala, sige, mahal na kayo. Ito, mahal din po siya. Oh. one hundred twelve siguro. Ito may ano din. Pero ito na lang akin kasi para sa C R, para sa mga damit.
two hundred nine lang.
Ayun na lang kung two hundred nine. Sure ka?
Ay, two fifteen.
Kaya nga.
Oh.
So, yan na lang.
Kaso, shampoo ba to?
Oh. Smoothie Silky.
Ayaw, anti-dandruff shampoo.
Pero mas mura siguro to dong. Kasi nakaano siya eh. Mas mura kasi pag nakasyashi.
Refill yan eh. three hundred nine yan.
Baka marami dong. Tingnan mo ang ano.
Refill.
Dito tayo sa kape mga friendship. Ano ba yung kapeng masarap dito? Ang mahal oh, seventy-nine. So greatest coffee. Coffee ko. Ayun, greatest. Wala, mahal nga siya oh. Caramel. Salt ba tayo dong? Salt? Or fresh? Confident fresh. Salt na lang, no? Hala, parang walang salt ay ito. Salt. Bili na tayo ng sinigang kasi ang mahal ng sinigang, seventeen sa labas. Dito fourteen, dalawang piso lang din pala. Pala dong, i-arrange mo yan dong. Crab corns, chicken, corn, chicken. Seafoods. Seafoods doon, poultry. Ang dami, pila pa kami. Dito yung mga appliances. Nakapila pa kami. Sobrang daming tao.
Requesting for one more merchandiser, please proceed to main lobby.
Nakapila pa kami dito. Ang haba pa ng pila. Timing pala mga friendship na sahod kaya dami nag-grocery. Mga appliances. Ayan, pauwi na kami. Pauwing madilim na naman. Hapon na, paggabi na. Pero okay lang yung ano kasi walang traffic. Gabi na. Pauwi na kami. So, palagi na lang nagagabihan ug uli mga friendship, no? Kahapon din, gabi na rin umuwi. Ngayon, gabi pa rin. So, matagalan lang og kanang bayad yung pag ano ba sa grocery. Pila-pila. Pag marami kasing bibilhin, hindi basket, yung talagang ano, yung may gulong. Pag may gulong, doon ka pumila ng sa maramihan at saka yung Puregold kasi, ang daming namimili dyan para pang tinda ba? Mga pangtinda sa mga tindahan. Kaya pag bumili ka ng may gulong, yung hila-hila, yung gulong-gulong ba? Gulong-gulong. <laughs> Ah, my God, ang inyong lola, gulong-gulong talaga. So, dito na lang magtatapos ang aking video for today. Thank you, thank you for watching. McDonald na, oh.